Mga lodi, kumpirmado. Mainit nga yung tubig. Hello mga lodi. Samahan nyo ko ngayong pagkakataon na to. Hindi ko pa to napupuntahan kaya pupunta ako dyan ngayon. Yung tinatawag nilang mainit na tubig. Hmm. Mainit kaya? Subukan natin. Puntahan natin. Samahan nyo ko. Tara, let's go! Wow! Let's go! Oh, kaya yan! Oh, mga lodi, ang ganda! Yo! Yo! Wow! Ayan na!
A few moments later.
Wow! Wow! <laughs> Ayan na! Oh. Mamaya, mamaya! Picture tayo dyan! Uh,
Bago videoan mo?
ah. Hello mga lodi. Nandito na tayo sa tinatawag nilang mainit. Ah, pasukin natin. Ayan oh. Ito na tayo mga lodi. Ano? Ang ganda ng lugar mga lodi. Panalo to. Solid. Wow. Mga lodi oh. Lahat tayo ng mainit na tubig. Ang natawin na oh. Wow. Tara lodi. Doon tayo tababa. Tan tanan tanan. Hmm? Lumapit tayo lodi. Ang ganda mga lodi. Ang ganda. Ayun yung tinatawag nilang Daroanak. Yun.
Ngayon, Lodi, titingnan natin kung mainit na lang yung tubig. Sabi nila mainit daw. Ano, mainit? Anong tubig? Mainit? Ha? Malamig?
May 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 nagtat may bumubuhos na tubig na mainit galing sa bukal.
Ah, okay.
Pero dagat.
<laughs> Yung dagat pala, Lodi, hindi mainit. Malamig siya. Hello po mga Lodi, pupuntahan natin yung sinasabi nilang mainit na tubig. Ganda mga Lodi, oh. Wow. Tara, let's go. Ayun daw, ayun. Ito mga Lodi, yung tinatawag nilang mainit tubig. Mainit na tubig. Ano, mainit? Ha? Saan galing yan?
Mainit talaga.
Saan, ha?
Sadya na yan, source na yan. Dati bukal, araw ko na ma panintangki, aki pa ko da,
Mainit talaga.
Oo nga, no?
na, daran ko
Hindi kaya. Hindi kaya may babad.
<laughs>
Ganda no?
Woo. Ito mga
Pampanahon pa rin, nakakadala tayo sa mainit, ano pa na ito. Sa sarili sa sarili.
painit. <laughs>
Pinaglalabang ano. Dapat pala, hindi ko na ako naglublob.
Okay mga Lodi, ha? Kumpirmado. Mainit talaga.
<laughs>
Mainit.
Bukal yan.
Tamang-tama ng mga patbado. May rayuma, pwede no?
Oo.
O, may rayuma, pwede to. <laughs> Tama lang, mainit talaga. Ah, mga Lodi, ang sarap ng lakad-lakad dito. Lakaw-lakaw ba? Ano? Ang ganda. Wow! Lumakad niya. Oh! Oh! <laughs> Tama na, Lodi. Ligo naman tayo. Let's go! Bye! Okay. Eto mga Lodi, oh, pampainit, oh.
Pwede ba pagkatubig na inalim na ako?
Ito, ito talaga yung pampainit.
Yung ano nga,
Ito ito tuloy na pampainit.
Ayan. Yan ang tunay na pampainit.
Yung mainit pati alanuhan ta kasi
Heh.
Matarong talaga ang imong.
Yun, cheeser, mainit na sino mo.
Doon yung may, mainit na tubig. Dito yung malamig na dagat. Ito yung pampainit. Oh, sa katawan.
Ano ang pagpapainit pala di ito? Wala pa pala yung tubig. Wala na yung tubig.
Mga Lodi, hindi na kaya. Ang lamig. Tara, let's go. Ayoko na. Mga Lodi, uwi na. Tara. Bye-bye! Wow!